Sama-sama tayong magiging saksi! Mga kapuso, bago sa Saksi, kani-kanina lang ay dumating na si Mary Jane Veloso sa Soekarno-Hatta International Airport sa Indonesia. At anumang oras mula ngayon ay ililipad na siya pabalik sa Pilipinas. Sa kanyang maiksing mensahe sa media, naghatid ng pasasalamat si Veloso.
Sa magulang mo. Go, go, go. Please, sa presidente ng Indonesia, ano masasabi mo? Kay Pangulong Marcos, please. Last, kay Pangulong.
Matapos ang halos isa't kalahating dekadang pagkakakulong sa Indonesia, maya-maya lang po ay babiyahe na pauwi ng Pilipinas si Mary Jane Veloso. Pero hindi pa tiyak kung mahahagkan siya ng kanyang pamilya bago dalhin sa piitan sa Mandaluyong. Saksi, si Emil Sumangil.
Mary Jane, Mary Jane.
Mula sa Women's Detention Facility sa Jakarta, Indonesia, ibiniyahe na si Mary Jane Veloso patungong airport. Ayon sa Bureau of Corrections, hindi na siya poposasan at hindi na rin susuotan ng body armor. Isasakay si Mary Jane sa commercial flight at inaasahang darating sa naia bandang alas 5 ng umaga bukas. Pinirma na kahapon ni Mary Jane ang travel papers para sa pag-uwi niya sa Pilipinas.
Ang instruction, eh, wag na sa airport kasi alam nyo naman, busy po yung airport natin, holiday. So we will be distracting or disrupting the operations. So we want a smooth transfer.
Kanina, pinuntahan namin ang piitan sa Jakarta kung saan inilipat si Mary Jane. Dito namin nakilala si Wen, isang Indonesian na miyembro ng NGO na tumulong kay Mary Jane mula nang siya ay makulong. Binigyan niya ako ng litrato ng mga batik at artwork na likha ni Mary Jane. May mukha ito ni Mary Jane at sa gitna nakalimbag ang tula na kanyang gawa. Naglalaman ito ng kanyang naging karanasan sa isang dayuhang piitan.
It is very happy for me, myself, and for our organization because it's for 10 years already with her. It's really touching me
Tama. Yeah.
because every year I visit her in Yogyakarta.
Halos 15 taon ding nakulong sa Indonesia si Mary Jane matapos mahulihan ng heroin. Sa maletang pinabitbit lang umano sa kanya. Bibitayin na sana noong April 2015 si Veloso, pero napigilan ng mamagitan si dating Pangulong Noynoy Aquino. Emosyonal ang mga magulang ni Mary Jane nang makausap ko sila noon dito sa Indonesia.
Hanggang nandito kami, ang isipin mo, mahal na mahal ka namin.
Ngayon, hindi na maitago ng pamilya ang labis na pagkasabik sa kanyang pagbabalik.
Hindi na nga po ako nakakatulog, hindi na makakain.
Sigurado pugpog po ang akap namin sa kanya, halik at lalong-lalo na yung dalawang bata.
Galing Nueva Ecija, luluwas din pa Maynila ang mga kapatid ni Mary Jane. Lahat sila, umaasang makikita agad si Mary Jane pagbaba nito sa eroplano. Pero sabi ng Bucor, ididiretso si Mary Jane sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong para sumailalim sa 5-day quarantine. Ilalagay siya sa selda kung saan naroon dati si Cassandra Li Ong.
May CR, may beddings, and then of course, kung may bisita siya, meron namang may kumbaga ano, hallway, may espasyo para doon na sila mag-usap kung matatransport siya ngayong gabi. So may countdown tayo niyan ng 5 days. Tamang-tama, sa bisperas ng Pasko, pwede yung family visit, whole day yun.
Kaya umaapela sa Department of Justice ang abogado ng pamilya Veloso na makita at mahagkan si Mary Jane kahit saglit.
Lalo na sa sitwasyon ni Mary Jane, eh, halos 15 taon na hindi nakita dito sa Pilipinas. Kung makita man nila ay sa piitan, sandali lamang yan at minsanan lang, no? Doon sa 15 taon na yon. So, mahalaga yan.
Pero ang pinakahiling ng pamilya,
Sana po pagdating ng 24, bigyan na ng clemency kaagad ng ating Pangulo para makauwi na po.
ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, wala pa silang masabi kung ano ang pwedeng mangyari. Ang prioridad daw muna ni Pangulong Bongbong Marcos ay maibalik si Veloso sa bansa nang walang delay.
We will not talk about that yet. Let's wait for her repatriation because it's premature to speculate kung what we will do.
Nang tanungin ng Pangulo tungkol kay Mary Jane sa pagpapasinaya ng One-Stop OFW Action Center ng DMW, ang tangi niyang sinabi. Para sa GMA Integrated News, ako si Emil Sumangil, ang inyong saksi.
At makibalita tayo ngayon kay Emil Sumangil na live ang pagsaksi mula mismo sa Indonesia para tutukan ang mga update kay Mary Jane Veloso. Emil, ito ba'y nagaganap na press con? Live na rin ito?
Isinasagawa ngayon ang press conference dito sa isang lounge sa loob ito ng Terminal 3 ng International Airport dito sa Jakarta. Ito ay pinangungunahan ng mga opisyal ng Indonesian government at sa pakikipagtulungan na rin ng mga opisyal ng Department of Foreign Affairs at ang iba pang opisyal ng gobyerno. Si Mary Jane ay bahagyang nahilo, kaya kailangan siyang tignan ng mga doktor. Siya ay sinasabing nahilo sa biyahe mula doon sa kanyang piitan patungo dito sa press conference area sa loob ng airport.
So, doktor mula sa Bureau of Corrections na mula sa Maynila ang tumingin sa kanya at humigit kumulang 30 minuto siyang pinagpahinga dito sa lounge bago isalang ngayon sa press conference. Pagbabang pagbaba niya ng van, nabigyan ng pagkakataon ang GMA Integrated News na makapanayam si Mary Jane at ang una niyang nabanggit, taos sa pusong pasasalamat sa mga kababayan, sa mga Pilipinong nagdasal para sa kanyang kaligtasan. Ikalawa, nagpasalamat siya sa mga opisyal ng gobyerno ng Pilipinas at sa Pangulo ng Indonesia bago tuluyang naglakad papasok dito sa lounge. So, ang tansya, humigit kumulang 30 minuto magtatagal ang press conference na ito. At pagkatapos, ganap na mag-aalauna ng madaling araw mamaya, oras dyan sa Pilipinas, siya ay sasakay na sa commercial flight pabalik ng Maynila. So, hindi ko lang makunan sa ngayon dahil nasa likuran ko mga taga-NBI at Bureau of Corrections magbibigay ng seguridad kay Mary Jane sa tulong na rin ng ilang pang opisyal, ilang pang kawani mula sa Women's Correctional Facility dyan sa Mandaluyong kung saan siya ididiretso. Pia.
Alright, maraming salamat sa iyo, Emil Sumangil. Arestado naman ang tatlong sangkot umano sa magkasunod na pagnanakaw mula sa mga makinang ginagamit sa e-money transfer sa Quezon City. Mahigit 100,000 piso ang nalimas ng mga suspek. Saksi, si Nico Waje.
Madaling araw noong December 12, nakunan ng CCTV ang pag-alis ng mga lalaking ito na galing sa isang self-service electronic money transfer na nasa labas ng convenience store sa barangay North Fairview, Quezon City. Sakay ng dalawang motorsiklo, bumiyahe ang tatlo. Pero yung pala, pinuwersa nilang buksan ang makina para malimas ang pera. Inireport ito sa mga pulis kaya binantayan ang iba pang machine sa lugar na pwedeng targetin ng grupo.
Possible na merong ulit na mangyari. Since sa scenario, the situation is very accommodating sa pagnakaw kasi wala nga nagbabantay. CCTV lang din.
Hindi nagkamali ang mga pulis. December 14 nang mamataan ulit ang mga suspect na nasa isa pang branch sa Dollar Street sa parehong barangay. Pinasok muli ang kinalalagyan ng machine, pinatay ang ilaw, saka ginawa ang pagnanakaw. Ayon sa QCPD Police Station 5, nasa 120,000 pesos ang nalimas na grupo sa dalawang branch. Sa pagbabacktrack ng mga pulis, natunto ng tinitirhan nila.
Yung nahuli namin tatlo, tiga dito sa Quezon City, and the other one is sa Caloocan, somewhere in Caloocan. So nakipag-coordinate kami sa Chief of Police ng Caloocan na magkakaroon kami ng hot pursuit pa doon sa follow-up.
Naaresto ang tatlong suspek. Ang isa pa nilang kasabwat na minor de edad na taga Caloocan, hawak na raw ng DSWD.
Opo, kami po yun. Kaya lang ang kahirapan ng buhay.
Pangalawa, pampasko lang sana.
Oo. Kaya lang po ng kahirapan, sir.
Maharap sa reklamong robbery ang tatlo. Para sa GMA Integrated News, ako si Nico Waje, ang inyong saksi.
Arestado sa Taguig ang isang inang ibinebenta umano online ang bagong silang na anak. Ayon sa pulisya, nagpanggap silang interesadong ampunin ang 13 araw na gulang na sanggol. Mahaharap ang suspect sa reklamong human trafficking at paglabag sa RA 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Nagpaalala ang PNP sa mga nais magpaampon na anak na kailangang sumunod sa tamang proseso. Nangako ang PhilHealth na irerekomenda nila sa Kongreso na ibaba ang kontribusyon ng mga miyembro nito. Kasunod po yan ng mga puna sa kanila na tila mas tutok sila sa investment kaysa sa pagpapalawak ng mga benepisyo. Saksi, si Jonathan Andal.
Ang utak po ninyo ay investment, hindi po service.
Ginisa ang PhilHealth ng mga miyembro ng Good Government and Public Accountability Committee ng Kamara kung bakit tila raw inuna pa nilang i-invest ang kanilang pondo kaysa ipinantulong sa mga miyembro gaya ng pagpapalawak ng mga benepisyo. Sabi ni Congressman Romeo Acop ng Antipolo, sa loob lang ng isang taon, kumita ng interes ang investment ng PhilHealth ng halos 10 bilyong piso.
Ang nakikita ko eh, business na kayo eh. The money of PhilHealth should be used to increase the package or to decrease the contribution.
Sorry, Mr. Ledesma, chinek ko yung background mo. Investor, mga pinanggalingan mo pala sa mga investment, asset, liabilities. I understand magaling ka sa investment. But this is an entirely different matter. So dito, ang investment natin dito, buhay ng tao.
We have already begun to change our policy. So yes, it is showing that our investments are increasing, so and so. But again, I'm humbly asking this honorable committee to give us just a little more patience. And in the next few years, iiba yung trend po at iikot yon.
Agresibo na raw ang PhilHealth sa pagpapalawak ng mga benepisyo. Tinaasan na nga raw nila ng 30% ang ilang benefit packages at sa susunod na taon, tataasan pa nila ito ng 50%. Aabot na nga raw sa 440 billion pesos ang nakalaan nilang pondo para sa 2025 na pandagdag sa mga benepisyo. Matatanda ang tinanggalan ng subsidiya ang PhilHealth sa 2025 national budget. Mismong si Pangulong Marcos sumang-ayon dito dahil hindi naman daw ito nagagamit ng PhilHealth at natitengga lang sa bangko. Pero saan nga ba dinadala ng PhilHealth ang ibinibigay sa kanila noong subsidiya ng gobyerno?
The subsidy from the national government received po ng ating kahera and ito po ay pinapasok natin dalawang bagay po. Benefit payment, pambayad natin sa mga benepisyo, Pag hindi po natin magagamit, Mr. Chair, of course we have also collection from the direct contributors, ay pinapasok po natin ito sa investment po.
You don't know how to run a health insurance program. Yun po ang problema natin. At yan ang dahilan kung bakit kayo merong zero subsidy. Pasensya na po.
Sabi ng DOH, maraming pera ang PhilHealth. Sa ngayon nga raw, meron itong 150 billion na surplus o sobrang pondo, 281 billion na reserve fund at 489 billion na investment fund.
Ang surplus na ito ay resulta ng mababang pagbayad ng benepisyo sa mga lumipas na taon. Kaya naman ang mga pamilyang Pilipino ay nagbabayad ng mataas mula sa kanilang bulsa.
Saan ba nanggaling lahat ng pera namin? First reason po is it's been 12 years since the case packages have been enhanced. Pangalawa po, nung pandemic po, yung COVID, very few were going to the hospitals for treatment. Kaya again, nagkukumpol yung pera. Yung pangatlo po is we still have to implement the increase in premium contributions kasi nakaset na yan by law eh, diba?
Sabi ng PhilHealth, wala silang kapangyarihan para ibaba ang kontribusyon ng kanilang mga miyembro, pero nangako silang irerekomenda nila ito sa Kongreso. Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal ang inyong saksi.
Pwede raw hugutin sa savings o unspent items sa pondo ng Department of Education ang pandagdag sa budget nito sa 2025 ayon kay Senate President Chiz Escudero. At kasama rito ang bilyon-bilyon pisong pondong inilaan daw sa DepEd Computerization Program sa mga nakalipas na taon pero hindi naman nagamit. Saksi, si Mav Gonzales.
Mula 2022 hanggang 2024, 51.5 billion pesos ang inilaan sa DepEd Computerization Program ayon kay Senate President Chiz Escudero. Aniya, tigmahigit 10 billion pesos noong 2022 at 2023 at noong 2024, halos 16 billion pesos ang nakalaan pero hindi ginastos ng DepEd. Sa 51.5 billion pesos na inilaan sa programa, 70% ang hindi nagamit. Kaya mauunawaan daw kung bakit ganoon ang naging alokasyon ng Kongreso para sa 2025. Dapat alam ito ng DepEd at ni Secretary Sonny Angara dahil sila mismo ang nag-report sa Kongreso sa gitna ng budget deliberations ukol sa dismal utilization o hindi mahusay na paggamit ng pondo ng DepEd. Si Senadora Imee Marcos may tanong.
In the event na may savings, pwede naman dagdagan. Pero it's a big if. May savings ba talaga? Sa dinami-dami, sa limpak-limpak na salapi na linagay sa program, talaga bang sigurado tayo? Hindi tayo nakakasigurado. Samantalang yung krisis natin sa edukasyon, yun ang talagang walang kaduda-duda.
Sabi ni Senador Migz Zubiri, maaari naman daw muling ipatawag ng Pangulo ang BICAM para maayos ito. Pero ilang kongresistang miyembro ng BICAM hindi sang-ayon.
I don't think there's any need for us to reconvene as a BICAM because we've already ratified it in both chambers, so in both the Senate and in both the House. So we're very satisfied with the versions. Kung ano man ang magiging move ng executive within this time until the signing, so antayin na lang po natin.
The President can or may exercise his veto powers.
Sa labas ng Kamara, nagprotesta ang mga grupong tutol sa mga pagbabago sa budget na inilagay sa BICAM. Partikular ang pagbabawas sa pondo sa edukasyon at mga serbisyo, pati ang paglobo ng budget ng Kongreso.
Kaya ang panawagan po natin, ibalik sa bicameral itong version na ito. Maaari naman po talaga itong gawin ng kasalukuyang Senate and Congress kasi may power naman talaga silang gawin ito.
31.29 billion pesos ang pondong nakalaan para sa Kongreso sa ilalim ng panukalang budget na isinumite ng Budget Department noong Hulyo. Pero sa BICAM, lumobo ito sa mahigit 50 billion pesos. 17.3 billion pesos ang nadagdag sa Kamara habang 1.1 billion pesos sa Senado. Sinisikap namin kunan ng pahayag ang pamunuan ng Kamara at Senado kaugnay sa pagtaas ng budget ng Kongreso.
Nakikita nyo, ang dami po natin pinagagawang mga bagong structures at saka buildings. Like for example, this People's Center. And let's not also forget na patuloy din dumadami yung members of Congress.
Hindi naman masabi ng ilang miyembro ng BICAM kung saan galing ang idinagdag na budget.
I'm not privy to, although I'm in the BICAM, as where it was really taken, no? Pero when you look at the budget kasi, we also take particular interest in how we do it balance ba with all. I cannot pinpoint. I don't think it's from DepEd.
Hindi naman daw galing ang pondo sa subsidy na tinanggal sa PhilHealth.
No, hindi ho. Ang kinuha po sa subsidy, like as previously explained, was used for the completion of the continuing construction ng Philippine Cancer Center, yung pagtapos po ng Mega Hemodialysis Center sa National Kidney, yung continued expansion ng Lung Center of the Philippines, yung patuloy po na paggawa ng specialty centers sa iba't ibang regional hospitals.
Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzalez ang inyong saksi.
Bilang tugon naman sa pahayag ni Senate President Chiz Escudero, ayon sa DepEd, 32 billion pesos ang pondo para sa DepEd Computerization Program mula 2022 hanggang 2024. 28.5 billion pesos o 89% daw nito na obligate na o nakalaan ng ipambayad.
Mga kapuso, naging isang ganap na bagyo ang low pressure area malapit sa Mindanao. Sa latest bulletin ng PAGASA, nakataas ang signal number 1 sa Davao Oriental dahil sa bagyong Querubin. Huling nakita ang sentro ng bagyong Querubin sa layong 245 kilometers silangan ng General Santos City. At base sa forecast track ng PAGASA, posible itong kumilos pa east-northeast, palayo sa Davao Region at bahagya ring aakyat. Maaaring humina rin yan bilang low pressure area na tatawirin ng Mindanao patungo sa bahagi ng Palawan. May tsansa magkaroon pa ng pagbabago kaya patuloy na umantabay po sa mga update. At base naman sa datos ng Metro Weather, malaking bahagi ng Visayas at Mindanao ang uulanin bukas. May matitinding ulan na maaaring magpabaha o magpaguho sa lupa. Posible rin ang ulan sa Cagayan, Isabela, ilang bahagi ng Central Luzon, Quezon, Mimaropa at Bicol Region. May chance rin po ng ulan sa Metro Manila, gaya po ng naranasan kaninang hapon sa ilang lungsod. Sa pagtatapos ng taon, tuluyan ang isasara ng Pilipinas ang pinto nito sa mga pogo, kaya maraming ari-arian ang mababakante. Pero sa ulat ng mga enforcement agency, may maliliit na pogo pang nag-ooperate ng patago. Saksi, si Salima Refran.
Naka-online pa ang mga Chinese national na ito ng datna ng mga NBI agent sa Parañaque. Pugad umano ng panluloko ang niraid na bahay na nabisto ng kasambahay.
Nung malaman ko, binabawalan na nila ako umakyat, binabawalan na nila ako lumabas kasi baka daw magkwento ako sa labas. Natatakot po ako.
Nakatiyempo raw siyang tumawag sa isang kaibigan na siyang humingi ng tulong sa NBI. Arestado ang 7 Chinese national. Nabisto sa mga naiwang computer ang script sa iba't ibang panloloko at may indikasyong may mga Pilipino silang nabibiktima.
They came from a big POGO organization. And dahil sa wala na nga, pinatigil na ng ating Pangulo ang POGO, nag-divide sila sa smaller group at itinuloy nila yung mga kalokohan nila.
Ang pinakamalaking Pogo Hub sa bansa na nasa Island Cove sa Kawit, Cavite, ipinadlock na kanina. Itinayo ito sa ari-ariang ibinenta noong 2017 ng pamilya ni Interior Secretary Jonvic Remulla.
As of last month, wala nang kuryente yung mga buildings dito. Pinatay na. So, makikita nyo naman, wala nang signs of habitation dito at wala nang signs of business.
Dahil sa pagsasara ng Pogo Hub, nawala ng trabaho ang 15,000 empleyadong karamihan ay mga Pilipino. Problema naman ng operator kung ano ang gagawin sa 30 ektaryang ari-arian na may 57 gusali.
Considering na di pa po namin tapos bayaran ng mga utang namin dito. So we're open to any suggestions, but now we just want to show everyone po na sarado na po ang island.
Ang malawak na compound ng pinasarang Pogo sa Bamban, Tarlac, mistula ng ghost town. Halos wala na ring naiwan sa Pogo Hub sa Porac, Pampanga, maliban sa mga pulis na nagbabantay at mga kambing na nanginginain ng damo. Selyado na ang mga work area, pati mga villa ng mga boss. Pero pinayagan kami pasukin ng isa sa mga dormitoryo.
Magmula nung ni-raid ay hindi pa ito nakikita ng publiko. Katunayan, puno na nga ng agiw itong paligid. At kung titignan mo yung mga kwarto, makalat, magulo. Kasi ganito iniwan ng mga POGO worker yung kanilang mga dormitoryo nang sila ay tumakas. Dito naman, sa may gilid na ito, medyo iba na yung amoy. Yan ay dahil may mga naiwan din pagkain na nabubulok na sa mga oras na ito.
Sa taya ng real estate consultancy firm na Leechiu Property Consultants, humigit kumulang 1 million square meters ng office space ang mababakante sa paglisan ng mga POGO. Hindi pa kasama dyan ang maraming landlord na nagpaupa ng kanilang mga condo unit o residential property sa mga foreign POGO workers. Para sa GMA Integrated News, ako si Salima Refran, ang inyong saksi.
Malakas na pagyanig ang tumama sa Vanuatu, isang island country sa South Pacific Ocean. May lakas na magnitude 7.4 ang lindol na tumama sa lugar. At ayon sa United Nations, 6 ang naiulat na nasawi pero hindi pa ito kumpirmado. Nagdulot ang lindol ng kabi-kabilang landslide at pagkasira ng ilang establishmento at sasakyan. Mga kapuso, 8 araw na lang, Pasko na. At sa mga humahabol sa Christmas shopping, Divisoria ang sagot para sa mga murang panregalo. Saksi, si Marie Jamal.
Nagtitipid? Nothing beats Divi para sa mga murang panregalo ngayong Pasko. Sa halagang 1,000 piso lang na budget, sangkatutak na ang mabibili.
Good for 35 students po. <laughs> Giveaways po nila for Christmas po. <laughs> Mafe-feel naman po nila yung presence ng Christmas ngayon. May natanggap po silang regalo kahit simple lang po.
Sa tindahang ito, bawat item mabibili raw sa halagang 25 pesos.
Nung una po, pa isa-isa. Ngayon, nakakabawi-bawi na rin kahit papano. Nakakaano na rin, benta-benta kahit papano. Kailangan i-discount <laughs> para makabili.
May mga pwede ring panregalo para sa mga fur babies, gaya ng Santa costumes at laruan. Kung ang iba naghahanda ng pang-exchange gift, ang iba naman, early Noche Buena ang inaasikaso. Sa inilabas na price guide ng Department of Trade and Industry, mahigit 100 Noche Buena items ang tumaas ang presyo. 13 naman ang bumaba tulad ng ilang brand na mayonnaise, macaroni, pasta at all-purpose cream. 121 items naman ang hindi nagbago ang presyo.
More than
Have the same price as last year, meaning no price increase siya from last year. Tapos merong mga iba na nag-increase sila pero less than 5%.
Kung wala yung favorite brand or favorite size, no? You have to be flexible, di ba? You might want to try another brand.
Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali ang inyong Saksi.
Diana Zubiri is back para sa Kapuso Prime Series na Mga Batang Riles. Very excited si Diana sa kanyang project matapos ang 5 taon niyang paninirahan sa Australia. At todo papuri si Diana kina Kokoy de Santos, Raheel Bhyria, Bruce Roeland, Antonio Vinzon at Miguel Tan Felix na gumaganap bilang kanyang anak sa serye. Very proud daw siya sa 5 batang aktor dahil bukod sa magagalang ay disiplinado rin. May bagong katandem si Dennis Trillo sa Dance Challenge. Walang iba kundi ang kanyang co-star sa Green Bones na si Ruru Madrid. Grooving to the tune of HSKT ang dalawa na naghatid ng good vibes sa fans. Ang sabi pa ni Ruru, ngayon na lang siya ulit nakapag-TikTok dahil kasama niya ang hari ng TikTok world. Dagdag excitement pa sa fans ang inireveal na bagong poster ng pelikula. Ang kwento ni Ruru, naalis siya sa kanyang comfort zone dahil tahimik at kaunti lang ang galaw ng kanyang karakter. Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel. Para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, hanggang bukas, sama-sama po tayong magiging saksi! Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.